Yo, what's up? Yan. Yan. Grabe yung mga bato rito. Tutulis, yan oh. Kapag ka hindi ka nakatsinelas dito, ako, mahirapan nga maglakad. Sigurado. Abutin ka ng siyam-siyam sa paglalakad. Ito yung dinaanan ko, no. Bago ako napunta rito, <laughs> diyan ako dumaan. Balak ko sanang pumunta roon. Balak ko sanang pumunta doon. Kaso nga lang, medyo malayo-layo pa ng konti ito nadadaanan. Ayan, may parang rest house dyan. Ayun, ang ganda doon, oh. So ngayon, nandito na tayo at hindi na rin ako makapunta roon dahil wala rin akong kasama. Eh, babalik na tayo. Ayan, ano, mga kabis friend, bali babalik na tayo. At lowbat na rin yung cellphone ko at saka ito ang ginagamit kong camera. Yan, oh. Ganda ng view. Yan. So, babalik na ako ngayon dahil ako'y gutom na at kumakalab na ang aking sikmura. Yan, oh. Ganda rito. So, babalik na ako ngayon. Yung mga namumuong tubig dito na stuck na. So, nangyari, nagkaroon ng asin. Ayan o. Ito, mga asin na yan. Unti-unti lang akong bababa rito dahil medyo mahirap pa na bumaba ngayon. Kanina paakyat, tapos ngayon bababa naman ako. So, mamaya ulit, kita-kits tayo ulit, mga best. Enjoy muna kayo sa inyong mga pinapanood na lugar. So hanggang dito na lang at maraming salamat. Bye-bye.